Kumusta mga kaibigan sa channel ng Waylohr? Ngayon, ipapakita ko paano i-set up at i-enable ang Discord overlay. Punta tayo sa user settings at hanapin natin ang overlay. Punta sa Game Overlay tab, click Got It para i-enable ang overlay. Ayan, nandito na siya. Uh, pwede nating i-customize ang overlay na to. Pwedeng i-lock, i-adjust ang size, at i-set kung kailan mag-highlight. Pwedeng i-highlight lang kapag may nagsasalita. Pwede ring ipakita lang users kapag nagsasalita o palagi. Pwede ring i-set ang max number ng users na ipapakita. Ayun. Pwede ring i-set kung ipapakita messages, live streams, at game activity. Yun lang yun. Ako si Waylohr. Paalam sa inyo.